What's up mga migs, no? Ganyan po katahimik yung puerto dito sa Ghent, no? Yung nagdikita namin. Gabi kasi walang ano dito, walang operation dito, no? Medyo malamig nga lang ngayon dahil winter season na. Alright, no? So ito yung Ghent dito sa Belgium, no, mga migs, no? So tahimik paggabi dahil walang operation, no? So tayo lang yung palakad-lakad dito. Alright, no? So ayan. Ayan katahimik yung puerto na to. Maraming salamat mga migs sa suporta, no? Dito tayo ngayon sa Ghent, Belgium. Thank you!